Pinay domestic helper naman po ito sa Saudi. Humingi po na saklolo sa Kilos Pronto. Mapauwi raw sana siyang buhay bago po siya mapatay ng kanya pong among manyakis. Isang taon na po at dalawang buwan nang nanilbihan bilang domestic helper ang Pinay na itatago natin sa pangalang Marife. Siya lamang po ang inaasahan ng ka-anim po niyang anak sa Pilipinas. Sa sobrang hirap ng trabaho, abay nagkakasakit na po siya at tinubuan na po ng bukol sa kamay, pero hindi man lamang po siya ipinapagamot po ng kanya pong amo. Delayed rin daw po ang kanya pong sweldo. Bago pa makumpiska ng kanya pong among Arabo ang kanya pong cellphone, nagawa po niya magsumbong sa pamilya niya tungkol po sa manoy pangahalay sa ating pong kababayan. Panoorin po natin ang panawagan ni Marife.
Ako po ay humihingi po ng tulong sa inyo na sana po matulungan niyo po ako makauwi dahil hindi na nga po kaya ng katawan ko ang sobrang pagtatrabaho dito. Ang balakang ko po sobrang sakit na po gawa po ng pagkakadulas ko noong nakaraang taon pa po ito dahil pagsaboy ng tubig ng anak nila dito sa kusina. At bukod pa nga po doon yung panghaharas na ginawa sa akin ng pamangkin ng amo ko nung nagpakita po siya ng ari sa akin.
Okay, para matulungan po ang problema po at hinaing po ni uh, Marife, yung kanya pong alias po to, nasa linya po ng telepono si Miss Josephine Tobia ng O W A. Ma'am Josephine, magandang hapon po, ma'am.
Yes, good afternoon po, uh, Mister Alex.
Opo. Ma'am, ito po ay dudulugo namin sa inyo po si uh, alias Marife. Hindi po natin to, hindi po niya tunay na pangalan po to, ma'am. Pero nasa Riyadh, Saudi Arabia po siya, ma'am. Siya po ay uh, gusto nang umuwi uh, dahil nga ho sa pagmamalupit po ng kanyang amo at uh, medyo may karamdaman na rin po siyang nararamdaman at hindi daw po siya pinapagamot at pinapacheck up po ng kanyang amo. At may time rin po na siya po'y muntik na pong mahalay po na ito pong uh, manyakis po niyang among Arabo. Ano po pwede ho natin magawa dito, ma'am?
Opo, may P R A po pa ba ito ngayon?
Ang uh, P R A po niya ay Network Management Resources Corporation. I don't know kung agency ba ito, ma'am. Mukhang ano ito ah. Parang uh, isang, uh, parang hindi yata recruitment to, ma'am. I don't know kung naka-encounter po kayo ng ganitong pangalan, ma'am.
Networking. Oo. Uh, check natin yan, Mister Alex.
Opo.
Pero ngayon pa rin, uh, as soon as makuha ko lahat ng information from your staff, papadala na namin yung communication para ma-actionan ng ating Polo O W A sa uh, K S A, sa, sa Riyadh.
Opo.
Oo.
Sa Riyadh po, ma'am.
At, oo.
Okay, sandali, ma'am, ha. Nasa linya pala si Carlota Canulia. Siya po yung Operations Manager po ng P R A po ni uh, Marife, uh, na Network Management Resources Corporation. Miss Carlota, magandang hapon.
Miss Carlota?
Siya ng employer niya na ibibigay na on time ang sweldo.
Carlota? Opo.
Pero siyempre na fed up na yung worker.
Mm-mm.
So, tinanong ko siya, anong final decision mo? Ang sabi niya sa akin, gusto na niyang umuwi.
Yes.
So, nag-send po kami ng email na kaninang madaling araw doon sa counterpart namin sa Saudi na the worker uh, wants to go home.
Mm-mm. So,
So, sinabi na po namin yun sa agency. And then, ang report po sa amin ngayon lang ng agency, pupunta daw po yung employer sa agency namin makikipag-usap by Saturday ng afternoon.
okay. So, met...
Saturday ng afternoon, sir, kasi manghingi yung ag- employer niya ng kabayaran dahil hindi natapos ng worker yung yung kontrata niya.
Oh. Mm-mm.
And then, sir, importante po na willing makipag-negotiate yung agency namin sa employer kasi kahit gustong umuwi ng worker, ng, kahit gustong umuwi ng worker, kung hindi papayag yung employer na bigyan siya ng exit visa, mahihirapan po tayo.
Mm. Uy.
Kaya antayin po namin yung feedback sa Saturday na pag-uusapan nila kung ano po yung hinihingi ng agent ng employer.
Sandali. Miss Carlota Canulias, magandang hapon po.
Opo.
Opo, narinig ko po yung inyo pong litanya, ang inyo pong uh, sinabi ho dito. Ah, bakit medyo man nag-aalangan pa ho kayo kung mabibigyan po siya ng exit visa? Hindi po ba kaya ninyong pukpukin yung ulo ho ng F R A ho ninyo doon?
Yes po, sa Saturday daw po pupunta yung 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 employer sa agency para mag-uusap sila kasi yung worker ayaw na po talaga niyang mag-continue working. Yun po sinabi po namin, opo.
Tama, oho. Oo.
So, whatever po request ng agency ng employer, sir, bibigay po namin kasi ayaw po namin magka-problema. Pauwiin po namin yung worker.
Ito, hypothetical Miss Carlota, what if kung ayaw nga ng employer na magbigay ng exit visa? Ano, ah, tutunganga na lang ho tayo.
Ay, hindi po, sir. Lahat po naman po, pag manghingi po yan ng kabayaran, yung employer.
O, pag humingi ng kabayaran, kayo nang bahala ho doon. Wag.
Yes po, opo, wala pong babayaran ang worker, sir.
Okay, sandali. Nasa linya ho si Miss Josephine Tobia ng O W A. Miss Josephine, okay ba ho kayo dun sa uh, gagawin po ng uh, Network Management Resources Corporation? Ito po si Miss Carlota, ma'am.
Well, unang-una, papel talaga ng mga P R A, wala nang uh, ifs and buts dyan.
Mm-hmm. Yeah.
Pag ang worker ay in distress, kailangan pauwiin na yan.
Mm-hmm.
Uh, we don't even care kung nagbabayad sila or hindi.
Mm-hmm.
Basta ang importante, ma-rescue kaagad yung worker out of the employer's house at bahala na silang magbayaran dyan. Ngayon, pagdating dun sa um, exit pass, kung hindi siya ibibigay, yung hypothetical question mo nga, they should exert effort.
Ayun. Mm-hmm.
Kaya nga ang role nila is uh, to uh, partner with the F R A at uh, matulungan yung worker.
Yes. Secure. Mm-hmm.
At stake dito yung sitwasyon ng worker.
Okay. Okay. Ka
Kaya dyan nagagalit yung ating presidente dahil yung mga recruitment agencies na to, uh, marami pa sila, one, oo, agam-agam.
yes. Na pabagal-bagal kung kumilos. Oho.
Walang ganun dapat, action.
Oho. O, oh, Carlota, narinig po ninyo. Mula po yan sa O W A.
Opo, opo, sir.
Oo. Anong, anong pangako ho ninyo? Yung pangako na itutuloy ho ninyo, ha? Gagawa ninyo yung paraan talaga ho to.
Yes po. Yes po, yes po.
Oo.
Makakauwi po yung worker, sir.
Okay. Anong timetable ho natin dito? Dahil uh, ang mga pamilya ho ninyo nakikinig po po sa atin dito sa P T V four.
Ah, uh, itatawag ko po ngayon kaagad sa F R A namin para maano yung employer, dalhin kaagad yung worker.
Hmm. Oo.
Alisin yung worker doon sa bahay ng amo kaagad.
Bigyan niyo po kami. Oh. Yes po. Yes po, ma'am.
Ayun. Ayun. Rescue. Uh, yun ang sabi ni Ma'am Josephine.
Yes po.
Rescue kagad. Huwag nang antayin. Sabi nga ng ano ng ating pong complainant dito, ni Marife, eh gusto niyang umuwi ng buhay. Alam mo ba yun, na Carlota? Gusto niyang umuwi ng buhay.
Yes po.
O, yun.
Nakakachat po namin po lagi si Antoinette sa Messenger.
Yeah. Okay. So kami ay uh, makipagtawagan po sa inyong opisina, Miss Carlota, at nakabantay rin dito ang O W A.
Opo, opo. Opo, sir.
Okay, sige. Carlota, thank you so much. Ha? Bigyan mo kami ng update dito.
Yes po, sir. No problem po.
Thank you, thank you. Miss Josephine, thank you so much rin po, ma'am.
Opo. You're welcome po.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Anytime.
Okay. Ayan, uh, at least ngayon, mga ano, mga agency ngayon, medyo mabilis na ngayon, ha? Eh siguro ito po yung ano, naging mitya po dahil nga po doon sa nangyari po sa Kuwait, eh lahat po siguro po sila po ay talagang uh, on their toes para ho ma masalba ho ang ilan po natin mga kababayan dyan po sa Middle East dahil ayaw ho nilang mangyari ho yung total deployment dyan sa Kuwait at magaya po sa ibang bansa. Kundi, mawawalan kayo ng negosyo.